오늘은 오순절날 대성회일입니다.
Ngayon ay ang banal na pagpupulong ng Araw ng Pentecostes. Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan, sa mismong araw na ito, dalawang libong taong nakalilipas, nasaksihan ng mga alagad at ng napakaraming tao sa Jerusalem ang isang kamanghamanghang kaganapan.
이천 년 전 역사를 우리가 거슬러 보게 되면 이날 제자들과 예루살렘에 모여있는 수많은 사람들은 굉장히 참 진귀한 광경을 목도하게 됩니다. 그 갈릴리 나사렛 사람들이 세계 그 나라 방언으로 말을 하는 것으로 전 세계 십오 개국 이상의 수많은 그 지역에서 온 사람들이 각자 자기들이 태어난 그 나라의 그 말로 하나님의 큰 복음의 역사를 전해듣게 되는 이런 또 놀라운 광경을 목도하게 됩니다.
Sa araw na iyon, ang mga taga-Nazaret sa Galilea ay nagsalita sa iba't ibang mga wika at napakaraming tao mula sa mahigit labing limang iba't ibang bansa ang nakarinig ng dakilang gawain ng Ebanghelyo ng Diyos sa kanilang mga sariling wika.
이천 년 전
Dalawang libong taong nakalilipas, sa araw na ito ng Pentecostes,
오순절을 통해서 하나님께서 이 땅에 오신 예수 그리스도에 대한 그 증거를 자신 있게 할 수 있도록 그런 길을 또 열어주셨습니다.
binuksan ng Diyos ang daan para sa kanyang bayan na magpatotoo tungkol kay Hesukristo.
예, 그래서 오늘 이 시간 성령과 신부의 새 언약 일꾼이라는 주제를 가지고 여러분과 함께 하나님의 말씀 살펴보겠습니다.
Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Ang mga Manggagawa ng Bagong Tipan ng Espiritu at ng Babaing Ikakasal.
여러분, 아무런 것이 담겨 있지 않는 병을 어떻게 부르고 있죠?
Mga kapatid, ano ang tawag natin sa bote na hindi naglalaman ng anuman? Tinatawag lang natin itong bote na walang laman.
빈병이라고 합니다. 근데 그 병에 물이 담겨 있으면 뭐라고 부르죠?
Ngayon, kung ang bote ay naglalaman ng tubig, ano ang tawag natin dito?
물병이 되고,
Ito ay nagiging isang bote ng tubig.
그 병에 꽃이 담겨 있으면 뭐라고 부릅니까?
At kung ang bote na ito ay naglalaman ng bulaklak, ano ang tawag natin dito?
꽃병이 됩니다.
Ito ay nagiging isang plorera.
여러분, 잘 한번 생각해 보십시오.
Pakiusap, isaalang-alang ang mga halimbawang ito.
그렇다면 이제는 병이 아닌 그릇을 한번 보겠습니다.
Ngayon, gamitin natin ang mga mangkok bilang halimbawa. Ano ang tinatawag natin sa mangkok na hindi naglalaman ng anuman?
아무것도 담겨 있지 않는 그릇을 뭐라고 합니까? 빈 그릇이죠.
Ito ay isang mangkok na walang laman.
근데 밥이 담기면요, 밥그릇, 물이 담기면 또 국이 담기면 반찬이 담기면,
Gayunman, paano kung naglalaman ito ng bigas? Isa itong mangkok ng bigas. Paano kung naglalaman ito ng tubig? O ng sopas? O ng ulam?
여러분 우리가 일상에 이런 그 얘기하는 걸 잘 한번 기억을 해보시면 우리 사람에게 무엇이 담기느냐에 따라서 사람이 어떻게 됩니까?
Mga kapatid, hindi ba't ang bagay na nakapaloob sa atin ay nagpapasya rin kung sino tayo? Depende sa kung ano ang nasa loob natin, isang pagbabago ang magaganap.
달라지고 변화가 일어납니다. 네. 그냥 겉은 다 똑같은 사람 같지만 그 속에 무엇이 담기느냐에 따라서 전혀 다른 이제 사람으로 변모가 되더라는 것입니다.
Maaaring mukhang pareho tayo sa panlabas, pero depende sa kung ano ang nasa loob natin, nababago tayo sa ganap na naiibang tao.
자, 오늘 이 오순절날 이전에 사도시대 그 역사로 거슬러 올라가 보게 된다면 사도들에게 뭐가 담기게 되었습니까?
Kung titingnan natin ang kasaysayan ng panahon ng mga apostol, ano ang ipinagkaloob sa mga apostol sa araw na ito ng Pentecostes? Nang napuspos sila ng Espiritu Santo, naging ano ang mga apostol?
성령이 우리 속에 담기게 됨으로 말미암아 사도들이 뭐로 변모가 되죠? 새 언약의 일꾼, 하나님의 자녀로 완전한 이제 자녀의 모습을 갖추게 되는 역사가 일어나지 않습니까?
Sila ay naging mga manggagawa ng bagong tipan. Hindi ba sila naging mga perpektong anak ng Diyos?
예. 빈 병에 물을 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되고 또 그릇에 밥을 담으면 밥그릇이 되고 물을 담으면 물그릇이 되고 국을 담으면 국그릇이 되는 이치죠.
Ang bote na walang laman ay nagiging isang bote ng tubig pag napuno ito ng tubig, at nagiging isang plorera pag nilagyan ito ng mga bulaklak. Gayon din, ang isang mangkok na walang laman ay maaaring maging isang mangkok ng kanin, mangkok ng tubig, o mangkok ng sopas.
우리 사람에게 성령이 담기게 된다면, 성령을 우리 속에 모시게 된다면 그 비어있던 그 사람이 성령의 사람으로 변모가 되고 또 특히나 성령과 신부를 모시게 된다면 어찌 됩니까?
Depende sa kung ano ang nilalaman nito. Gaya nito, pag nasa atin ang Espiritu Santo, tayo ay nababago tungo sa bayan ng Espiritu Santo. Ano pa kaya ang higit na pagbabagong magaganap kung nasa atin ang Espiritu at ang babaeng ikakasal?
하나님께서 가장 기뻐하시는 새 언약의 일꾼, 천국 자녀로 변모가 되지 않겠습니까?
Hindi ba't mababago tayo bilang mga anak ng langit at mga manggagawa ng bagong tipan?
예. 오늘 여러분들과 저는 바로 하나님께서 허락하신 오순절의 그 성령으로 말미암아서 이제 완전히 변모가 이루어져야 되겠고 거듭남의 역사가 이루어져야 되겠습니다.
Ngayon, tayo ay dapat naganap na mabago at ipanganak muli sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa araw ng Pentecostes.
예. 어제까지만 하더라도 하나님의 복음을 받았으면서 외치지 못한 사도시대 사도들의 입장이 그리 그러했습니다.
Kahapon, maaaring hindi natin naipangaral ang Ebanghelyo ng mabuti. Ganito rin ang nangyari sa mga apostol noon. Gayunman, matapos nilang matanggap ang Espiritu Santo sa araw ng Pentecostes, sila ay naging ganap na ibang mga tao.
오순절 성령 받고 난 이후부터 사도들은 완전히 다른 사람이 되었습니다. 예수는 그리스도라 증거하는 위험함 그저 담대하게 주저함 없는 이런 모습으로 변모가 일어났습니다.
Walang takot at walang pag-aalinlangan sila nagpatotoo na si Jesus ang Kristo. Sila ay ganap na nabago. Suriin natin ang tagpong ito sa pamamagitan ng Biblia.
우리 그 장면을 성경을 통해서 한번 살펴보도록 하겠습니다. 사도행전 이 장 일 절의 말씀입니다.
Tingnan natin ang Acts chapter two verse one. Nang dumating ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nagkakatipon sa isang lugar.
오순절 날이 이미 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니, 그 일 장 쪽을 바라보게 되면 열심히 기도했던 그 장면들이 등장하죠.
Pag binasa natin ang chapter one, taimtim silang nanalangin.
일 장 십오 절 잠깐 볼까요?
Tingnan natin ang chapter one verse fifteen. At ng mga araw na ito, tumindig si Pedro sa gitna ng mga kapatid at nagsabi, at nagkakatipon ang maraming tao na may isandaan at dalawampu.
모인 이들의 수가 한 몇 명이나 되더라고요? 칠백이십 명이나 되더라 했습니다. 칠백이십 명이 예수님께서 강하늘에 승천하신 이후에 오순절까지 열흘 동안 모여서 무엇을 했는가?
Ano ang ginawa ng isandaan at dalawampung katao sa loob ng sampung araw mula sa pag-akyat ni Jesus sa langit hanggang sa araw ng Pentecostes?
일 장 십이 절입니다.
Chapter one verse twelve.
제자들이 감람원이라 하는 산으로부터 예루살렘에 돌아오니 이 산은 예루살렘에 갔다와 안식일에 가기에 알맞는 길이라.
Pagkatapos ay bumalik sila sa Jerusalem, buhat sa tinatawag na bundok ng mga Olibo, malapit sa Jerusalem na isang araw ng Sabat lakarin. Nang sila'y makapasok sa lunsod, umakyat sila sa silid sa itaas na doon ay nakatira sina Pedro, Juan, Santiago at Andres, Felipe at Tomas, Bartolome at Mateo, si Santiago na anak ni Alfeo, si Simon na Makabayan, at si Judas na anak ni Santiago.
들어가 저희가 하는 다락에 올라 베드로, 요한, 야고보, 안드레, 빌립, 도마와 바돌로매, 마태와 및 알패오의 아들 야고보, 셀로된 시몬, 야고보의 아들 유다가 다 함께 있으니 제자들과 예수의 모친 마리아와 예수 아우들로 두고 마음을 같이하여 저녁 기도에 힘썼다.
Sama-samang itinalaga ng lahat ng mga ito ang kanilang sarili Para sa pananalangin, kasama ang mga babae at si Maria na ina ni Jesus at ang kanyang mga kapatid.
예수님 승천하신 이후 열흘간 간절히 기도에 힘을 쏟고 드디어 이 장 일 절에 오순절 날이 되었습니다.
Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit, nilaan nila ang kanilang mga sarili sa pananalangin sa loob ng sampung araw. At sa huli, sa chapter two verse one, dumating ang araw ng Pentecostes.
오순절 날이 이르매 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 홀연히 하늘로부터 급하고 강한 바람이 같은 소리가 있더니 저희 안에 온 집에 가득하며 불의 혀같이 갈라지는 것이 저희에게 보여 각 사람 위에 임하니 저희가 뭘 받았다고 했습니까?
Nang dumating ang araw ng Pentecostes, silang lahat ay nagkakatipon sa isang lugar. Biglang dumating mula sa langit ang isang ugong na gaya ng isang humahagibis na hanging malakas at pinuno nito ang buong bahay kung saan sila'y nakaupo. Sa kanila'y may nagpakitang parang mga dilang apoy na nahahati at lumapag sa bawat isa sa kanila.
성령의 충만함을 받아 성령의 다니하심을 따라 다른 방언으로 말하기를 시작한다고 했습니다.
Silang lahat ay napuspos ng ano? Ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu.
사도행전 이 장 역사를 보니까 성령의 선물이 허락된 날이 바로 오순절 집회가 되겠습니다.
Ayon sa Acts chapter two, ipinagkaloob ang Espiritu Santo sa araw ng Pentecostes.
각 사람에게 성령에 임하게 되었고 그 이후부터 이제 하나님의 그 복음 말씀을 전파하면서 예수는 그리스도다, 예수는 전지전능하신 하나님의 우리 하나님이시다.
Bumaba sa kanila ang Espiritu Santo at mula noon ipinangaral nila ang Ebanghelyo, sinasabing, Si Jesus ang Mesiyas. Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na bumaba mula sa langit, at maniwala kay Jesus at maligtas, at tanggapin ang kapatawaran ng mga kasalanan.
예수님 믿고 구원을 받고 죄 사함을 받으라. 이와 같은 이제 전도가 본격적으로 이제 오순절 아침에 성령의 역사로부터 시작이 되었습니다.
Sa ganitong paraan, nagsimula silang mangaral matapos matanggap ang Espiritu Santo na maagang ulan.
이제까지는 예수님 십자가 이후에 그 제자들이 모이는 곳을 보니까 전부 다 문을 걸어 잠그고 몰래 몰래 숨어서 모임을 했습니다.
Mula noon, pagkatapos ng pagkakapako kay Jesus sa krus, palihim na nagtitipon ang mga alagad, kinakandado ang lahat ng pinto. Napuno sila ng takot.
그렇게 두려워했던 그들이 이제 오순절 이후부터는 굉장히 다른 변화가 일어났습니다.
Gayunman, isang kapansin-pansin pagbabago ang naganap pagkatapos ng araw ng Pentecostes.
그전에는 예수님 이 무리들이라 갖고 이렇게 지칭하지 싶어서 굉장히 두려워했다면 오순절 이후부터는 굉장히 담대하게 드러내놓고 이 복음을 이제 전파하는 변화되는 역사가 오순절을 기점으로 해서 그 모든 역사가 달라지기 시작했습니다.
Bago ang araw na ito, natakot sila noon na tawaging ang mga naniniwala kay Jesus. Sa kabaliktaran, pagkatapos ng araw ng Pentecostes, buong tapang nilang ipinahayag ang Ebanghelyo. Kaya ang araw ng Pentecostes ay ang punto ng malaking pagbabago para sa sinaunang simbahan. Hanggang sa mga sandaling iyon, walang ganoong katapangan ang mga alagad.
그때까지만 하더라도 제자들은 그런 용기가 없었습니다.
Natakot sila.
두려웠습니다. 그래서 예수님 십자가에 못 박히시고 또 부활하시게 되니 부활하신 이후에도 제자들은 전부 모여서 어떻게 했습니까?
Matapos ipako si Jesus sa krus, ano ang ginawa ng lahat ng kanyang alagad kahit pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay?
두려워서 전부 문을 잠그고 있는 가운데 예수님께서 웬일로 나타나시고 이런 역사가 성경에 기록되어 있지 않습니까?
Kinandado nila ang mga pinto dahil sa takot. Hindi ba nakarecord sa Biblia na biglang dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila? Ang ikalimampung araw pagkatapos ng muling pagkabuhay ay ang araw ng Pentecostes.
부활 후에 오십일째가 오순절입니다. 이 두 달도 채 되지 않은 이런 상황에 완전히 다른 사람으로 변모가 되었습니다.
Sa loob ng wala pang dalawang buwan, nabago sila tungo sa mga ganap na naiibang tao.
그들을 변화시키는 데 있어서 빈 병에 물을 담으면 물병이 되고 꽃을 담으면 꽃병이 되는 것처럼 성령을 담고 보니까 완전히 이제 다른 사람으로 변모가 되기 시작했습니다.
Gaya ng ang bote na walang laman ay nagiging isang bote ng tubig pag napuno ito ng tubig, o isang plorera pag nilagyan ito ng mga bulaklak. Nang napuno sila ng Espiritu Santo, naging napakatapang nila.
아주 담대해졌고 예수는 바로 우리의 메시아요 우리의 구세주다, 그리스도시다.
Si Jesus ay ang ating Mesiyas at ating tagapagligtas. Siya ay ang Kristo.
이렇게 증거하고 전파를 했는데 조금도 주저하지 아니하고 두려워하지 않고 개의치 아니하고 만인에게 바로 예수님을 그리스도로 믿고 있는 사람들이라는 것을 드러내는 것을, 또 그리스도를 자랑하는 것을 굉장히 열심있게 힘있게 했다는 것이 사도행전의 모든 장면 가운데 기록이 되어 있습니다.
Hindi sila nag-alinlangan ni natakot na ipahayag ang tungkol kay Jesus. Pinatotohanan nila sa lahat ng tao na naniniwala sila kay Jesus bilang ang Kristo. Masipag nilang ipinagmalaki ang tungkol kay Kristo. Ang lahat ng kanilang pagsisikap ay nakarekord sa buong aklat ng Acts. Bilang resulta, isang himala ang naganap.
그런 일들이 벌어지고 보니까 하루에 삼천 명, 오천 명이라는 이 놀라운 기적이 일어나게 된 것입니다.
Tatlong libo hanggang limang libong katao ang naniwala kay Jesus sa loob lang ng isang araw.
자, 성령을 다 받고 나니까 어떻게 달라지는지에 대해서 이 장 오 절에 가서 함께 보도록 하겠습니다.
Sa Acts chapter two verse five, suriin natin kung paano sila nabago nang natanggap nila ang Espiritu Santo. Noon ay may mga naninirahan sa Jerusalem na mga relihiyosong Hudyo buhat sa bawat bansa sa ilalim ng langit.
각처에 출현한 유대인들이 천하 각국으로부터 와서 예루살렘에 모임하더니 이 소리가 나매 큰 무리가 모여 각각 자기의 방언으로 제자들의 말하는 것을 듣고 소용하여 다 놀라 기이 여기기를 보라, 이 노래하는 사람들이 갈릴리 사람이 아니냐 했습니다.
Dahil sa ugong na ito ay nagkatipon ang maraming tao at nagkagulo sapagkat naririnig nila ang bawat isa na nagsasalita sa kani-kanilang sariling wika. Sila ay nagtaka, namangha at nagsabi, "Tignan ninyo, hindi ba mga taga-Galilea ang lahat ng mga nagsasalitang ito?"
갈릴리 지역 같으면 이렇게 외국어를 십오 개 이상 넘게 사람들이 모여서
Ang ibig nilang sabihin ay na ang mga tao mula sa Galilea ay walang kakayahan na makapagsalita ng labinlima o higit pang wikang banyaga.
집단촌이 아니다는 얘기입니다.
Gayunman, nang natanggap nila ang Espiritu Santo, ang mga mangingisdang ito ay hindi na nanatili bilang mga mangingisda lang.
근데 하나님의 성령을 받고 나니까 어부가 더 이상 어부가 아니고 이제 신분이 바뀌었습니다. 하나님의 아들로서, 새 언약의 영으로서, 새 언약의 자녀로서, 예수 그리스도를 증거하는 증인으로서
Sila ay naging mga anak ng Diyos, mga manggagawa ng bagong tipan, at mga saksi ni Hesukristo. Hindi na sila maitatawag na bote na walang laman o bote ng tubig.
그의 어떤 이름은 이제는 더 이상 빈병이 아니고 물병이 아닙니다. 아주 화려하고 화사한 성령의 꽃이 피는 꽃병으로 이제 변신하게 된 것입니다.
Sa halip, sila ay naging napakagandang plorera na napupuno ng mga nagliliwanag na bulaklak ng Espiritu Santo.
이렇게 되고 보니까 굉장히 하나님의 그 좋은 놀라운 역사가 일어나게 됩니다.
Bilang resulta, naganap ang kamanghamanghang gawain ng Ebanghelyo ng Diyos.
우리 계속해서 삼십 절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
Magpatuloy tayo sa verse thirty. Unang tumayo si Pedro at nagsalita sa maraming tao.
베드로가 이제 먼저 일어나서 선을 보이고 있습니다. 삼십 절에
Verse thirty. Yamang siya'y isang propeta at nalalaman niyang nangako ang Diyos sa kanya na ang isa sa kanyang mga inapo ay iluluklok niya sa kanyang trono.
그는 선지자라 하나님이 이미 맹세하사 그 자손 중에서 한 사람을 그 위에 앉게 하리라 하심을 알고 미리 보는 고로 그리스도의 부활하심을 말하고 저가 어디에 버림되지 아니하고 육신이 썩음을 당하지 아니하시리라 하거든 이 예수는 하나님이 살리신즉 우리가 다 증인이로다.
Yamang nakita niya ito bago pa mangyari, nagsalita si David tungkol sa muling pagkabuhay ng Kristo. Hindi siya pinabayaan sa Hades, ni ang kanyang katawan ay nakakita ng kabulukan. Ang Jesus na ito'y muling binuhay ng Diyos at tungkol dito'y mga saksi kaming lahat.
그 전까지는 두려워서 방 안에 숨어있던 이들이었지만 이제 부활하시고 오십 일 만에 이런 이제 놀라운 변화가 이루어졌습니다.
Hanggang sa panahong iyon, nagtatago sila sa silid dahil sa takot. Pero limampung araw matapos ang muling pagkabuhay, naganap ang kahangahangang pagbabagong ito.
예루살렘에 운집하고 있는 그 많은 무리들에게 담대하게 이제 예수는 그리스도라 하는 이 사실을 힘있게
Buong tapang nilang binigyan diin sa maraming tao sa Jerusalem na si Jesus ang Kristo.
Lumipat tayo sa verse thirty-seven. Tingnan natin ang verse thirty-seven. Nang marinig nila ito, nasaktan ang kanilang puso at sinabi kay Pedro at sa ibang mga apostol, "Mga Ginoo, mga kapatid, anong dapat naming gawin?" At sinabi sa kanila ni Pedro, "Magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo." Sa kaninong pangalan? Sa pangalan ni Hesukristo, upang mapatawad ang inyong mga kasalanan. Limampung araw lang ang nakalilipas. Labis silang natakot, nag-iisip ng, kung mangangahas akong banggitin ang pangalan ni Jesus, hindi ba ako lilibakin ng mga Hudyo? Gayunman, ano ang sinabi nila ng may katapangan? Magsisi at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo. Sa Acts chapter four, mababasa natin na buong tapang silang nagpatotoo, nagsasabing, walang kaligtasan sa kanino paman maliban sa pangalan ni Jesus, sapagkat walang ibang pangalan na ibinigay sa mga tao na ating ikaliligtas. Noong una, sila ay gaya lang ng mga bote na walang laman. Gayunman, pinuspos sila ng Diyos ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay nagdadala ng ganitong makapangyarihang gawa. Sa panahon ng Ama, ang Espiritu Santo na tinatawag na Jehovah ay ibinuhos sa isang bote na walang laman. At sa panahon ng Anak, ipinagkaloob ang Espiritu Santo na tinatawag na Jesus. Ngayon, sa panahon ng Espiritu Santo, ang bagong pangalang Kristo Ahnsahnghong at ang bagong Jerusalem na makalangit na ina ay nagbubuhos ng Espiritu Santo sa mga makalangit na anak. Kaya ngayon, nakatanggap tayo ng isang misyon. Sa panahon ng Ama, ipinahayag nila ang pangalang Jehovah. Sa panahon ng Anak, ipinangaral nila ang pangalang Hesukristo. Kung gayon, sa panahon ng Espiritu Santo, dapat nating ipangaral ang bagong pangalang Kristo Ahnsahnghong at ang makalangit na inang bagong Jerusalem.
이 역사를 우리가 일으켜내야 되지 않겠습니까?
Ang Espiritu Santo na natanggap natin sa araw ng Pentecostes ay pinagkaloob para magampanan natin ang papel na ito. Dalawang libong taong nakalilipas, ang mga alagad ni Jesus ay takot na takot sa mga Hudyo at natakot pang ihayag ang pangalang Jesus. Maging si Pedro na may matatag na pananampalataya ay ikinaila si Jesus. Hindi ba taga-Galilea ka rin? Nakita kong kasama mo si Jesus. Sumagot si Pedro ng, ano ang pinagsasabi mo? Hindi ko siya nakikilala. Ilang beses niya siyang ikinaila? Tatlong beses. Kung may magsasabing, kilala ko si Jesus, ituturing sila na gaya ng isang napakasamang tao sa lipunan ng mga Hudyo. Kaya labis na natakot ang mga alagad.
Gayunman, mula noon, hinayag nila na naniniwala sila kay Jesus ng may katapangan sa harap ng maraming tao. Nang ginawa nila ito, ilang tao ang nabautismuhan sa loob ng isang araw? Tignan natin ang verse forty. Sa iba pang maraming salita ay nagpatotoo siya at hinimok sila na sinasabi, "Iligtas ninyo ang inyong sarili mula sa baluktot na lahing ito." Kaya't ang mga tumanggap ng kanyang salita ay binautismuhan at nadagdag ng araw na iyon ang may ilan? Tatlong libong kaluluwa. Mula sa panahong iyon, ang lahat ng gawain ng mga apostol ay isinagawa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo na maagang ulan sa araw ng Pentecostes. Magpatuloy tayo sa verse forty-three. Dumating ang takot sa bawat tao at maraming kababalaghan at tanda ang nangyari sa pamamagitan ng mga apostol, at ang lahat ng mga mananampalataya ay magkakasama at ang kanilang ari-arian ay para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at mga kayamanan at ipinamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. At araw-araw, habang sila'y magkakasama sa templo, sila'y nagpuputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay at nagsasalo-salo na may galak at tapat na puso na nagpupuri sa Diyos at nagtatamo ng lugod sa lahat ng tao. At ano ang ginawa ng Diyos? Idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw ang mga naliligtas. Kaya isandaan at dalawampung katao ang tumanggap sa Espiritu Santo na maagang ulan sa araw ng Pentecostes. Sa araw na iyon, tatlong libong katao ang nagsisi at tumanggap ng kaligtasan. At sa banal na biyaya ng Diyos, napakaraming tao ang nagsisi, nabautismuhan at nanumbalik. Ang kamanghamanghang kaganapang ito ay nagpatuloy araw-araw. Mula sa pananaw ng tao, tila kung mangangaral sila tungkol kay Jesus, tatanggihan sila ng mga tao at sasabihang, naniniwala rin pala kayo sa ganitong kakaibang relihiyon. Gayunman, tatlong libong katao ang nagsisi at nabautismuhan. Lumipat tayo sa Acts chapter six. Chapter six verse one. Nang mga araw ngang ito, ano ang nangyari? Nang dumarami ang bilang ng mga alagad. Dahil binigyan sila ng Diyos ng mga pagpapala araw-araw, dumami ang bilang ng mga alagad. Pumunta tayo sa verse seven. Patuloy na lumaganap ang salita ng Diyos at dumaming lubha ang bilang ng mga alagad sa Jerusalem. At napakaraming pari ang ano? Sumunod sa pananampalataya. Maging ang isang malaking bilang ng mga pari na hindi maisip ng sinuman ay sumunod sa pananampalataya.
나오는 이런 신기한 일들이 일어나기 시작했습니다.
Nagsimulang maganap ang mga ganitong kahanga-hangang kaganapan.
이런 이제 짧은 시간에 복음이 이렇게 전하게 되니까 그 당대 성경주의였던 유대교에서는 굉장히 긴장을 했습니다.
Dahil mabilis na lumaganap ang Ebanghelyo sa loob lang ng napakaikling panahon, labis na kinabahan ang mga naniniwala sa Judaismo.
이러다가 모든 사람들이 예수를 믿으러 다 이렇게 몰려나오니까 이래서 이대로 있어서는 안 되겠다 해서 사도들의 그 전도를 제재하는 이와 같은 일들이 생겨나기 시작했습니다.
Inisip nilang, kung magpapatuloy ito, ang lahat ng tao ay maniniwala kay Jesus. Hindi namin ito hahayaang mangyari. Kaya sinimulan nilang paghigpitan ang mga apostol.
사 장 십칠 절의 말씀입니다.
Tingnan natin ang chapter four verse seventeen. Ngunit upang wag na itong lalo pang kumalat sa bayan, atin silang bigyan ng babala na huwag na silang magsalita pa sa kanino man sa pangalang ito.
이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희를 위협하여 이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자 하고, 자 이제 예수 그리스도의 이름으로 회개하고 침례받고 죄사함 받으라고 외치고 다니니까 많은 사람들이 그 구원에 동참을 했습니다.
Nang ipinahayag ng mga apostol na, magsisi kayo at magpabautismo at tanggapin ang kapatawaran ng mga kasalanan sa pangalan ni Hesukristo, maraming tao ang sumama at sumunod sa kanila.
동참하니까 유대교에서는 굉장한 위기감을 느꼈습니다.
Nagdulot ito ng isang malaking krisis sa komunidad ng mga Hudyo.
그래서 이것이 민간에 더 퍼지지 못하게 저희들을 위협하고 핍박도 하고 위협도 하고 그 복음이 전파되지 못하도록 방해하는 일에 저들이 최선을 다했습니다.
Kaya pinagbantaan nila ang mga apostol na tigilan ang pagtuturo nito sa mga tao. Ginawa nila ang kanilang pinakamakakaya para hadlangan ang Ebanghelyo. Atin silang bigyan ng babala na huwag na silang magsalita pa sa kanino man sa pangalang ito.
이후에는 이 이름으로 아무 사람에게도 말하지 말게 하자고 그들을 불러 경고하여 누구든지 예수의 이름으로 말하지도 말고 가르치지도 말라 하니, 베드로와 요한이 대답하여 가로되 하나님 앞에서 너희 말 듣는 것이 하나님 말 듣는 것보다 옳은가 판단하라.
Kaya't sila ipinatawag nila at inutusan na sa anumang paraan ay huwag na silang magsalita ni magturo sa pangalan ni Jesus. Ngunit sumagot sa kanila si Pedro at si Juan, kung matuwid sa paningin ng Diyos na makinig muna sa inyo sa halip na sa Diyos, kayo ang humatol sapagkat hindi maaaring hindi namin sabihin ang aming nakita at narinig.
우리는 보고 들은 것을 말하지 아니할 수 없다라고 했습니다. 그전에는 이들이 예수님을 잡아가는 그 광경만 보고도 나는 예수님을 알지 못한다 하고 이렇게 부인했던 예수님을 이제는 담대한 어떤 믿음을 갖게 되었습니다.
Noon, matapos masaksihan ang pagdakip kay Jesus, ikinaila nila si Jesus. Gayunman, dito, pinatotohanan nila siya ng may matapang na pananampalataya. Mga kapatid, kailangan nating maging matapang.
여러분, 우리가 담대함이 필요합니다. 성령으로 말미암아 담대함을 이 시대 구원자는 누구십니까?
Nagkakaroon tayo ng katapangan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sino ang tagapagligtas sa panahong ito ng Espiritu Santo?
성령 시대 구원자는 누구죠?
Dapat tayong buong tapang na magpatotoo tungkol sa bagong pangalang Kristo Ahnsahnghong at sa makalangit na inang Bagong Jerusalem.
안상홍과 새 예루살렘 하늘어머니 담대함으로 증거할 의무가
Sa kadahilanang ito, ayon sa Psalms, ano ang dapat nating gawin?
그래서 우리 하나님께서 시편에 하나님을 어떻게 하라고요?
Maging isang taong nagmamalaki tungkol sa Diyos.
자랑하는 자가 되라 했습니다.
Ang ating mga puso ay walang laman noon, pero pinupuno ito ngayon ng Diyos ng Espiritu Santo para maipagmalaki natin siya.
비어있던 성령으로 하나님께서 채워주셔서 하나님을 자랑하는 일을 하게 된 것입니다.
Sa panahon ng Ama, ang mga inudyukan ng Espiritu Santo ay nagmalaki tungkol sa Diyos Jehovah.
성부시대 성령의 감동을 입은 사람은 여호와 하나님을 자랑합니다. 성자시대 성령의 감동을 입은 사람은 예수 그리스도를 자랑합니다.
Sa panahon ng Anak, ang mga inudyukan ng Espiritu Santo ay nagmalaki tungkol kay Hesukristo.
오늘날 이 성령 시대 성령의 감동함을 입은 사람들은 누구를 자랑하도록 되어 있느냐 하면 성령과 신부 되신 하늘아버지 안상홍 새 예루살렘 하늘어머니
Kung gayon, paano naman sa panahon ng Espiritu Santo? Sa panahong ito, ang mga inudyukan ng Espiritu Santo ay dapat na ipagmalaki ang makalangit na Amang Kristo Ahnsahnghong at ang makalangit na Inang Bagong Jerusalem, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal.
자랑하도록 되어 있습니다. 예.
Naiiba ang mga nagaganap at ang mga katawagan nito depende sa kung ano ang nilalaman ng bote.
무엇이 들어가느냐에 따라서 나타나는 어떤 현상이 달라지고 이름이 달라집니다.
우리 역시 하늘의 나라를 유업으로 받을 하나님의 자녀들 아니겠습니까?
Hindi ba tayo ang mga anak ng Diyos na magmamana ng kaharian ng langit? Tinatakan tayo ng Diyos bilang kanyang mga anak.
자녀로 인쳐주셨다는 것입니다. 오늘 하나님의 거룩하신 성령을 받은 자들, 성령을 가만히 아껴놓으면 할 역할도 하지 않습니다.
Kung ang mga tumatanggap ng Espiritu Santo mula sa Diyos ay hindi gagamit nito, hindi nito matutupad ang layunin nito. Dapat nating aktibong gamitin ang Espiritu Santo.
성령을 빨리 활용하셔야 됩니다.
Nang tinanggap ni Pedro ang Espiritu Santo at agad itong ginamit, hindi ba tatlong libong kaluluwa ang nagsisi?
베드로가 성령 받고 바로 바로 사용하니까 이런 삼천 명이나 되는 영혼들을 구원시키고 회개시키는 이런 뜻깊은 역사가 일어나지 않습니까?
Tingnan natin ang Psalm chapter twenty na nagtuturo sa atin na ipagmalaki ang ating Diyos.
하나님을 자랑하라는 시편 이십 편의 말씀 같이 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang Psalm chapter twenty verse seven.
시편 이십 편 칠 절의 말씀 보도록 하겠습니다. 이십 편 칠 절입니다.
Chapter twenty verse seven. Ipinagmamalaki ng ilan ang mga karwahe at ang iba ay ang mga kabayo, ngunit ipinagmamalaki namin ang pangalan ng Panginoon naming Diyos.
혹은 병거 혹은 말을 의지하고 우리는 여호와 우리 하나님의 이름을 의지한다고 이야기합니다. 예. 사람들은 병거를 자랑하고 말을 자랑하고 뭐 돈을 자랑하고 자신의 어떤 학식을 자랑하고, 세상 사람들은 뭐 자식 자랑하는 사람, 남편 자랑하는 사람, 부인 자랑하는 사람,
Ipinagmamalaki ng mga tao ang kanilang mga karwahe, mga kabayo, kayamanan, o ang kanilang mga kaalaman. Sa mundong ito, ang ilan ay nagmamalaki tungkol sa kanilang mga anak, ang ilan ay tungkol sa kanilang mga asawa, at ang ilan ay tungkol sa iba't ibang mga nakamit.
뭐 여러 방면의 자랑거리가 많이 있겠습니다만 하나님의 성령을 받은 사람들은 뭘 자랑하도록 되어 있는가 하면 하나님을 자랑하는 이와 같은 현상이 나올 수밖에 없다고 했습니다.
Gayunman, para sa mga tumatanggap ng Espiritu Santo mula sa Diyos, ipinagmamalaki nila ang Diyos.
예. 혹은 병거 혹은 말을 의지하나 우리는 우리 하나님의 이름을 자랑하리라.
Ipinagmamalaki ng ilan ang mga karwahe at ang iba ay ang mga kabayo, ngunit ipinagmamalaki namin ang pangalan ng Panginoon naming Diyos.
또 삼십사 편 열어보도록 합시다.
Lumipat tayo sa Psalm chapter thirty-four.
시편 삼십사 편입니다.
Psalm chapter thirty-four, tignan natin ang verse two. Ano ang ginagawa ng aking kaluluwa?
이 절에 말씀하십니다. 내 영혼이 여호와로 어떻게 한다고요?
Nagmamapuri. Sa ibang salita, nagmamalaki tungkol sa Panginoon ang aking kaluluwa.
자랑하며 곤고한 자가 이를 듣고 기뻐하리라 하고 했습니다.
Makinig nawa na mapagpakumbaba at magsaya. Kahit na hindi natin ito nauunawaan, may napakaraming kaluluwang nababagabag sa mundong ito.
우리는 알지 못하지만 이 세상에 수많은 곤고한 영혼들이 있습니다.
Dinisenyo ng Diyos ang sistema ng kaligtasan para sa mga nababagabag na kaluluwang iyon, para magsisi ang mga ito at manumbalik sa Kanya pag narinig nila ang pangalan ng Diyos na ipinagmamalaki natin.
수많은 곤고한 영혼들이 우리가 자랑하는 그 하나님의 이름을 듣고 회개하고 돌아오도록 하나님께서 시스템을 그렇게 만들어 놓으셨습니다. 그 열두 제자들과 초대교회 성도들은 로마 그 군병들이나 유대인들을 두려워해서 항상 그 문을 예수님 십자가에 달리신 이후로 잠궈 놓다시피 이렇게 바깥과 거의 이제 격리된 상태였습니다.
Noon, pinanatiling kandado ng mga banal ng sinaunang simbahan ang mga pinto pagkatapos ipako si Jesus sa krus, dahil natakot sila sa mga Romanong sundalo at sa mga Hudyo. Nahiwalay sila mula sa mundo sa labas, sa labis na pag-iingat.
그들은 굉장히 몸조심을 했습니다. 그런데 예수 그리스도께서 죽은 자 가운데 삼 일 만에 부활하시는 광경을 사십 일 만에 감람산에서 성천하시는 광경을 보았죠.
Gayunman, nasaksihan nila na si Hesukristo ay muling nabuhay sa ikatlong araw at pagkatapos ay umakyat sa langit matapos ang apat na pung araw. Pagkatapos, sa ikalimampung araw, ibinuhos ng Diyos ang Espiritu Santo sa mga banal na nagtipon sa silid ni Marcos sa itaas.
그러다가 이제 오십 일째 하나님께서 오순절 믿음의 성령을 마가의 다락방에 있는 그 성도들에게 부어 주셨습니다.
Pagkatapos, nabago ang mga banal at sinabing, hindi na kami magtatago.
그 성도들은 이제는 더 이상 숨어서 지낼 것이 아니다.
Ang ilawan ng katotohanan ay hindi dapat na nakatago kundi dapat na mahayag para makita ito ng lahat ng tao.
어렵게 숨겨놓는 것이 아니라 만인이 다 볼 수 있도록 드러내는 것이 진리의 등불이다 말이에요.
Sa ganitong paraan, simula kay Pedro, ang lahat ng banal na sinaunang simbahan ay hindi tumigil sa pagpapahayag ng magandang balita na si Jesus ang Mesiyas.
이렇게 해서 베드로부터 시작해서 모든 사도들이 모든 초대교회 성도들이 예수는 그리스도라 가르치는 일을 정죄하는 일, 쉽게 말하면 성자시대 하나님을 자랑하는 일을 주저하지 않았습니다.
Hindi sila nag-alinlangan na ipagmalaki ang Diyos sa panahon ng anak.
그럼 오늘날 우리 성령 시대에 살고 있는 우리는 성령시대 구원자이신 그리스도 Ahnsahnghong님 새 예루살렘 하늘 어머니 초대교회 성도들 이상으로, 왜냐하면 초대교회 성령의 권능과 성령시대 성령의 그 역사하심은 약 한 칠 배 정도의 차이가 있다고 했습니다.
Kaya dapat nating mas maalam na ipagmalaki ang mga tagapagligtas ng panahon ng Espiritu Santo, si Kristo Ahnsahnghong at ang Makalangit na Inang Bagong Jerusalem. Ito ay dahil ang kapangyarihan ng Espiritu Santo sa panahon ng Espiritu Santo ay pitong beses na mas malakas.
칠 배나 더 강렬한 성령의 빛을 했습니다.
Kaya dapat nating isikat ang liwanag ng katotohanan na pitong beses na mas malakas kaysa sa katotohanan ng sinaunang simbahan.
우리는 이 성도들보다 칠 배나 더 강렬한 빛을 비추어야 되겠습니다. 예.
Tignan natin ang chapter thirty-four verse two.
삼십사 편 이 절의 말씀 보도록 합시다. 내 영혼이 여호와로 자랑하기를 곤고한 자가 이를 듣고 기뻐할지어다.
Nagmamapuri sa Panginoon ang aking kaluluwa, marinig nawa ng mapagpakumbaba at magsaya. O kasama kong dakilain ninyo ang Panginoon at magkasama nating itaas ang kanyang pangalan.
나와 함께 여호와를 광대하시라 하며 함께 그 이름을 높이자 했습니다. 예, 우리가 지금 해야 될 일이 바로 이 대목입니다.
Ito ang dapat nating gawin ngayon. Lumipat tayo sa Jeremiah chapter nine.
예레미야서 우리 구 장 보도록 하겠습니다.
Hindi na natin dapat na itago ang ating mga ilawan, kundi hayaang magliwanag ang mga ito ng maningning para makita ng lahat ng tao.
이제는 집안에 감춰놓는 등불이 아니라 많이 볼 수 있도록 밝히는 등불이 되어야 되겠습니다. 예레미야 구 장 이십삼 절
Jeremiah chapter nine verse twenty-three. Tignan natin ang verse twenty-three.
이십삼 절의 말씀 보시면
Ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang marunong sa kanyang karunungan, at huwag magmapuri ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan.
여호와께서 이같이 말씀하시기를 지혜로운 자는 그 지혜를 자랑치 말라. 용사는 그 용맹을 자랑하지 말라.
Huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan, kundi ang nagmamapuri ay dito magmapuri, na kanyang nauunawaan at nakikilala ako, na ako ang Panginoon na nagsasagawa ng kagandahang loob, ng katarungan at ng katuwiran sa daigdig.
부자는 그 부함을 자랑하지 말라. 자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니 곧 명철하여 나를 아는 것과 나 여호와는 인애와 불평과 정직을 땅에 행하는 자인 줄 깨닫는 것이니 나는 이 일을 기뻐하노라.
Sapagkat sa mga bagay na ito ay nalulugod ako, sabi ng Panginoon.
여호와의 말이니라 했습니다. 자, 여기에 보니까 지혜를 자랑하라고 했습니까?
Dito, sinasabihan ba tayo ng Diyos na magmapuri sa ating karunungan?
용사의 용맹을 자랑하라고 했습니까?
Sinasabi ba niya sa makapangyarihan na magmapuri sa kanyang kapangyarihan?
부자의 그 부함을 자랑하라고 했습니까?
Sinasabi ba niya sa mayaman na magmapuri sa kanyang kayamanan?
오직 자랑하는 자는 이것으로 자랑할지니 오늘 빈병에 성령으로 채운 이와 같은 시대에 가득합니다.
Ang nagmamapuri ay dito magmapuri. Ngayon, pinunan ng lahat ng kapamilya ng Zion ang kanilang walang laman na bote ng Espiritu Santo.
이제 오직 누구를요?
Kung gayon, ipagmalaki natin ang Diyos.
하나님을 자랑할 줄 아는 우리가 됩시다. 예, 그렇게 되면 이 세상의 수많은 곤고한 그 심령들이 다 살아날 수 있고 그들의 심령에 기쁨과 희망, 미래에 대한 소망을 줄 수가 있습니다.
Sa paggawa nito, mabubuhay ang mga kaluluwang nababagabag sa buong mundo at makakapagdala tayo ng kagalakan at pag-asa sa kanila. Ito ang paraan kung saan maaari nating hayaan ang lahat ng taong nasa dilim at nahihirapan na lumapit kay Kristo Ahnsahnghong at sa makalangit na Inang Bagong Jerusalem na dumating bilang ang tunay na liwanag.
그렇게 해서 암담하고 어려운 사람들, 전 세계 거민들이 참빛으로 이 땅에 오신 그리스도 Ahnsahnghong 새 역사의 하늘 어머니가 다 나와서 함께 축복받고 함께 구원받고 함께 영원한 집의 고향으로 돌아갈 수 있도록 광대하고 인도할 수 있는 우리 시온의 모든 가족들이 되시길 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Sa pamamagitan lang nito tayo makakatanggap ng kaligtasan at makakabalik sa makalangit na tahanan. Hinihiling sa lahat ng kapamilya ng Zion na pangunahan sila sa paglalakbay na ito. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.
감사합니다.